May idea ka na ba about Okay Po Community? Siguro naman kung nanonood ka sa video ko, may idea ka. Pero kung hindi ka naman talaga nanonood sa mga video ko, edi wala ka ngang idea. So ngayon, dito sa Okay Po Community, meron tayong bubuksan na Salamat AI Community, wherein para ito sa mga mahilig mag-edit at gustong matutong mag-edit. So kung ikaw, isa ka sa mga yan, ano pang hinihintay mo? Mag-join ka na dito sa ating Okay Po Community and mag-submit ka na ng mga videos mo para makasama ka na sa ating Salamat AI Community. So basic na basic lang naman ang gagawin mo dito. Sabi nga, kung hobby mo ang pag-e-edit at kung gustong-gusto mo talagang mag-edit, pwedeng pwede ka dito. Ano pang hinihintay mo? Join ka na sa ating Salamat AI Community. See ya!